D Z J V.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Daniel Castro.
Oras ganap na hong limang minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay ikasyam sa buwan ng Disyembre twenty twenty-five, araw po ng Martes, at ito ang Express Balita alas dose. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, Department of Health Calabarzon nagpaalala ho sa publiko panungkol sa mga sakit ngayong taglamig. Cavite Police Provincial Office magbibigay naman ng libreng sakay sa tatlong araw na transport strike. Samantala, mahigit naman two hundred fifty na magniniyog na serbisyuhan sa Mobile Health Services sa Lobo, Batangas. At mag-anak pinagbabaril sa Nasugbu, Batangas, dalawa ang patay. Para po sa detalye ng mga balita, ako po inyong lingkod, Daniel Castro. Mga kaibigan, dahil po sa malamig na panahon, nagpaalala ang Department of Health Calabarzon sa publiko na maging maingat sa mga sakit na karaniwang tumataas tuwing taglamig. Ayon kay Doctor Voltaire Guadalupe, Regional Director ng D O H Calabarzon, may siyam na pangunahing sakit na dapat bantayan tulad ng sore throat o tonsillitis, trangkaso, pneumonia, pulmonya, bronchitis, hika, allergic rhinitis, COVID nineteen, gastroenteritis at mga kondisyon sa balat tulad ho ng eczema. Hinikayat po ni Doctor Guadalupe ang publiko, panatilihin po ang kalinisan at kaligtasan, kabilang po ang tamang hand hygiene, cough etiquette, pag-iwas sa masiksik o masikip na lugar, at pagsusuot ng mask kapag may ubo.
Samantala naman, magbibigay ho ang Cavite Police Provincial Office ng libreng sakay para po yan sa mga manggagawa, estudyante at iba pang mga commuters. Simula ho yan ngayong araw, December nine hanggang December eleven, twenty twenty-five. Kasunod ho ng nakatakdang tatlong araw na nationwide transport strike. Ayon sa Cavite P P O, magde-deploy ng dalawampu't tatlong sasakyan na may kabuuang kapasidad na two hundred twenty-three pasahero sa mga pangunahing kalsada, terminal at uh, pick-up drop-off point sa probinsya. Magbibigay rin po ng gabay ang mga pulis sa mga designated areas. Pinayuhan naman ng publiko na magplano ng maaga at subaybayan o sumubaybay sa opisyal na anunsyo ng Cavite P P O para sa eksaktong ruta at schedule ng libreng sakay. Mga kaibigan, mahigit naman two hundred fifty na magninyog at kanilang pamilya ang nakinabang sa Mobile Health Services na isinagawa sa Lobo, Batangas kahapon. Bilang bahagi po yan ng Health and Medical Program ng Coconut Farmers and Industry Development Plan. Itong ikalabing isa sa labing dalawang uh, rollout ng programa sa Calabarzon na naglalayong palakasin ang kalusugan ng mga magsasaka sa rehiyon. Nakapaloob ang programa sa libreng medical at dental services upang suportahan ang mas uh, matatag at mas masaganang industriya ng niyog. Alas dose otso na ho ng tanghali, mga kaibigan. Trahedya naman hong sinapit ng isang pamilya matapos pagbabarilin ng hindi pa ho nakikilalang sospek habang sakay ng tricycle sa sitio Buhay, Barangay Butukan sa Nasugbu, Batangas. Tinamaan po ang tatlo sa apat na sakay, nasawi naman ang ama at anim na taong gulang na anak na babae. Habang patuloy po na nagpapagaling sa ospital ang labing siyete anyos na anak na lalaki at nakaligtas naman ang pitong taong gulang na bata. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Aleli Buaken ng Batangas Police, na-recover po sa crime scene ang mga basyo ng kalibre forty-three at M sixteen rifle. Patuloy po ang investigasyon upang matukoy ang motibo at kung may kaugnayan sa personal na alitan o iba pang dahilan. Samantala naman, agad ho na tinugunan ng lokal na pamahalaan ang landslide na naganap sa silangang Palale, Tayabas City kahapon. Yan po ay sa pamamagitan ng road clearing operations. Layunin po na aksyon na maibalik ang uh, maayos na daloy ng trapiko at maiwasan hong abala sa mga motorista. Ayon sa ulat, sanhi po ng landslide ang uh, ilang araw na tuloy-tuloy ho na mga pag-ulan. Patuloy pa rin po ang paalala ng lokal na pamahalaan sa publiko na maging mapagmatyag sa posibleng pagguho ng lupa at mag-ingat lalo na sa panahon ng malakas na ulan.
Samantala, muling isinagawa naman ng pamahalaang lungsod ng Biñan ang water pumping sa Ilog Mariano kahapon upang maibsan ang pagbaha sa coastal barangay ng De La Paz at Malaban. Pinangunahan po ni na Mayor Gel Alonte at Representative Armand Dimaguila ang operasyon bilang bahagi ng hakbang ng lokal na pamahalaan na matulungan ang mga residente na apektado ng baha. Tiniyak naman ni Alonte na magpapatuloy ang kanilang aksyon hanggat hindi tuluyang humuhupa ang tubig. Matatanda namang itinigil po ang water pumping noong Nobyembre matapos tumaas ang level ng Laguna de Bay dahil sa bagyong Tino at Uwan. Ayon sa Laguna Lake Development Authority o L L D A, bumaba na sa twelve point eight nine meters ang level ng tubig noong December four mula sa thirteen meters noong nakaraang buwan. Alas dose onse na ho ng tanghali mga kaibigan. Sa iba pang balitang Calabarzon, naaresto ho ng General Mariano Alvarez o G M A Municipal Police Station ang isang municipal level most wanted person kahapon sa Barangay Poblacion dos, Tanauan, Batangas. Ayon kay uh, Police Lieutenant Colonel Bona Obmerga, Chief of Police ng G M A M P S, ang sospek na kilala bilang uh, alias Chris ay nakatira sa Candelaria, Quezon. Naharap ito sa kasong paglabag sa Section eleven, Article two ng uh, R A ninety-one sixty-five. Isinagawa operasyon gamit po ang Alternative Recording Device o A R D at tamang uh, proseso sa pag-aresto habang nakapit naman ang sospek ngayon sa B J M P Tanauan. Samantala, ang warrant na inisyu naman ng R T C Branch one oh nine Carmona, Cavite noong December twelve, twenty eighteen ay may rekomendasyong piyansa na one hundred twenty thousand pesos. Samantala, binigyan ho ng uh, plaque of appreciation ng D O S T Calabarzon ng uh, Office of Civil Defense sa fourth quarter full council meeting ng R D R R M C sa Calamba City, Laguna. Kinikilala ho ang ahensya sa aktibong suporta sa disaster risk reduction sa rehiyon, kabilang po ang post-disaster geohazard assessments, infrastructure monitoring at pakikilahok sa earthquake preparedness at local infrastructure learning hub initiatives. Ang pagkilala ay patunay ho sa tuloy-tuloy na pagsusumikap ng D O S T Calabarzon na gawing mas ligtas at resilient ang mga komunidad sa Calabarzon. Alas dose dose na ho ng tanghali mga kaibigan, sa ating namang mga balitang pambansa. Sa pagdiriwang ho ng International Anti-Corruption Day, muling hinikayat ni C B A C Representative Brother Eddie Villanueva ang Kongreso na ipasa na ang matagal nang nakabinbing Freedom of Information Bill.
Giit niya, mahalaga ang F O I upang mabilis na matukoy ng publiko ang mga anomalya tulad ng ghost projects at questionableng budget insertions. Matatanda ang sinusulong po ng C I B A C ang panukala mula pa noong two thousand two na nagtatakda ng dapat bukas sa publiko ang mga dokumento ng gobyerno maliban sa mga sensitibong impormasyon. Samantala, ayon kay Villanueva, ang F O I ang missing piece laban kontra katiwalian at isang mahalagang regalo para sa bayan. Samantala naman mga kaibigan, idineklara ho ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na walang sapat na ebidensya laban kina Senator Chiz Escudero, Grace Poe at Nancy Binay kaugnay ng umano'y ghost at substandard flood control projects. Ayon sa I C I, nabigo ang nag-aakusa na si dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo na magbigay ng direktang patunay laban sa tatlo. Sa halip, inirekomenda ng komisyon ang pagsasampa ng kaso laban sa ilang dati at kasalukuyang opisyal, kabilang sina Bong Revilla, Zaldy Co, Manuel Bonoan at iba pang opisyal ng D P W H at C O A. Nagpasalamat naman sina Escudero, Poe at Binay sa resulta at iginiit na pinatunayan nitong wala silang kinalaman sa kontrobersiya. Samantala, isinusulong naman sa Senado ang deklarasyon ng Sierra Madre Mountain Range bilang Strict Protection Zone sa pamamagitan ng Senate Bill Number one five six one. Ayon sa ulat, may mahalagang papel ang Sierra Madre sa water regulation, climate stability at biodiversity conservation, lalo na sa harap ng malalakas na bagyo. Sakaling maisabatas, lilikhain ang Sierra Madre Conservation Authority bilang pangunahing ahensyang magpapatupad at magkokoordina ng mga programa. Magkakaroon din ng Sierra Madre Conservation Council na tututok naman sa paggawa ng long-term conservation plan at pagbibigay ng policy direction para sa proteksyon ng kabundukan. Alas dose kinse na ho ng tanghali. Sa iba pang balitang uh, pambansa, magkakaroon ho ng hanggang fifty percent discount sa water bill ang mga benepisyaryo ng Expanded Pambansang Pabahay para sa Pilipino o four P H program. Kasunod ito ng nilagdaang Memorandum of Understanding sa pagitan ho ng Social Housing Finance Corporation at M W S S Regulatory Office na mag-e-enroll sa mga four P H beneficiary sa Enhanced Lifeline Program. Ipi-, ipatutupad ang diskwento para sa mga kabahayang kumukonsumo ng twenty cubic meters o mas mababa kada buwan at sakop nito ang mga nasa East Zone ng Manila Water at West Zone naman ng Maynilad.
Samantala, pinatibay ho ng Philippine National Police o P N P ang pagbabantay sa mga pamilihan kasunod ho ng pagtaas ng presyo ng karne at gulay ngayong Kapaskuhan. Ayon kay Acting P N P Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, nag-deploy na ang pulis sa palengke, supermarkets at wet markets upang pigilan ang hoarding, profiteering, panic buying at iba pang illegal na gawain. Ang hakbay ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos Junior at pakikipag-ugnayan sa D T I at mga lokal na pamahalaan upang masiguro ang tamang presyo at tuloy-tuloy na supply ng mga pangunahing bilihin sa publiko. Samantala, tabayanan po sa aming uh, pagbabalik. Sa ibayong dagat, magnitude seven point six na lindol, yumanig sa bansang Japan. Sa iba pang bahagi naman ng bansa, ebidensya sa kaso ng pagpatay sa magkapatid na Divinagracia sa Naga, matibay. Sa sports naman, Philippines men's football team pasok sa semifinals ng SEA Games. At sa showbiz, Bea Borres o Bores inamin ang hirap ng kanyang pagbubuntis. Ang detalye po ng mga yan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose, oras alas dose disisiyete ng tanghali.
Ngayong Pasko, handa na siya. Bawat handaan, siya bahala. Noche Buena pang regalo, lahat ay kumpleto. Every mommy sa Walter Mart, Christmas ay masaya. Sa Walter Mart, si Mama ang bida. Easy, stress-free ang shopping niya. Sulit saya, may grocery delivery pa. Every mom, super mom, sa Walter Mart.
Masyadong mainit ang mga isyu ngayon. Tara, chill muna tayo with Mango Royal Milkshake. Gawa sa fresh at tunay na mangga. Pinagsama sa special creamy milk at premium ingredients. Kaya bawat higop, royal sarap ang malalasap. Yan ang signature goodness ng Mango Royal Milkshake. Thick, creamy, fruity, pang royalty ang lasa. Ano pang hinihintay mo? Tara na! Bumili sa pinakamalapit na Mango Royal Milkshake store sa inyong lugar or umorder online sa inyong suking food delivery app. Tikman ang sarap ng produktong gawang Pinoy para sa bawat Pilipino. Mango Royal, sarap para sa lahat. Handa na ba kayo sa tunay na American style sarap? Dito sa American Ribs and Wings, Victoria, Laguna, malulunod ka sa linamnam ng fall-off-the-bone ribs at mapapa-woo sa anghang sarap ng signature wings. Perfect sa barkada, pamilya o kahit solo food trip. Freshly cooked, big servings, at siguradong sulit. Kaya kung naghahanap ng malupit na kain, punta na sa American Ribs and Wings sa Nanhaya, Victoria, Laguna, where family meets and every bite brings you closer.
Lasapin ang diwa ng Paskong for everyone kasama ang McKenny Christmas Hams. Gawin pa itong mas espesyal kasama ang mga bagong star ng kahit anong celebrations, ang McKenny Sausages. Mabibili sa mga McKenny food outlets at inyong mga suking palengke at supermarkets.
Usapang P I A. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang P I A. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang P I A. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang P I A. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang P I A. Tuwing Biyernes, alas onse hanggang alas onse trenta ng umaga dito sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaibigan, alas dose twenty-one na po ng tanghali. Niyanig na magnitude seven point six na lindol ng Japan ayon yan sa ulat ng U S Geological Survey o U S G S at Japan Meteorological Agency. Natukoy ho ang epicenter sa pitumpu't tatlong kilometro silangan hilagang silangan ng Misawa na may lalim po na fifty-three kilometers. Dahil po sa lakas ng pagyanig, agad na naglabas ng tsunami warning at pinalikas sa mga residente sa mga baybaying lugar bilang pag-iingat. Patuloy na hong sinusuri ng mga otoridad ang pinsalang idinulot ng lindol habang nagpapatuloy ang monitoring sa posibleng aftershocks at epekto nito sa mga komunidad.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala, nagpulong si Ukrainian President Volodymyr Zelensky at United Kingdom kasama sina U K Prime Minister Keir Starmer, French President Emmanuel Macron at German Chancellor Friedrich Merz upang talakayin ang pinakabagong peace plan ng Ukraine. Nagpahayag po ng pangamba ang mga lider sa ceasefire proposal dahil kulang umano ito sa mga garantiya at seguridad ng Ukraine. Bago ang pagpupulong, binatikos ni Zelensky si U S President Donald Trump sa umano'y hindi pagbasa sa buong proposal. Giit naman ni Starmer, nananatiling buo ang suporta ng Europa sa Ukraine. Sa mga susunod na araw, tutungo si Zelensky sa Roma para makipagpulong kay Italian Prime Minister Giorgia Meloni.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Mga kaibigan, matibay naman ang ebidensyang uh, nagdidiin sa sospek sa pagpatay sa magkapatid na Divinagracia sa Naga City. Ayon po yan sa Naga City Police Office. Sinabi naman ni City Director Police Colonel Gilbert Fariñas, hawak nila ang physical evidence, pahayag po ng mga testigo at circumstantial evidence. Asahan ding lalong titibay ang kaso sa pagdating ng SOCO report at pagsusuri sa cellphone ng sospek. Nakatutok rin ang intelligence operative sa mga posibleng lugar na pupuntahan ng sospek sa labas ng Bicol Region. Tiniyak naman ng L G U at N C P O na hindi mauulit ang pagkakatulad sa Bandojo case na na-dismiss.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, kinumpirma ho ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council na walang nasaktan o namatay sa Catarman, Northern Samar matapos tamaan ng Bagyong Wilma. Bagamat ligtas sa mga residente, labing tatlong kabahayan o kabahayan ang bahagyang napinsala. Patuloy namang nananatili sa evacuation centers ang two hundred fifty-one families o one hundred ten individuals habang unti-unting bumubuting panahon at isinasagawa naman ang assessment ng mga otoridad. Nanawagan ang M D R R M C sa publiko manatiling alerto at sumubaybay sa opisyal na abiso habang nagpapatuloy ang tulong at monitoring sa mga apektadong residente.
Sports Balita.
Mga kaibigan, nagtala ho ng kasaysayan ng Philippine Men's National Football Team matapos talunin ang Indonesia sa score na one zero sa SEA Games sa Chiang Mai, Thailand at opisyal hong nakapasok sa semifinals. Ang nag-iisang goal ay naitala ni Otto Banatao sa forty-five plus one bago ang halftime at sa second half, mahigpit na ipinagtanggol ng Pilipinas ang kanilang goal laban sa defending champion. Samantala, ito ang unang pagkakataon sa loob ng tatlumpu't apat na taon na nakapasok ang bansa sa semifinals ng men's football sa SEA Games.
Sports Balita.
Samantala, nananatiling walang talo ang men's basketball team ng Pilipinas sa thirty-third SEA Games matapos talunin ang Malaysia sa twenty-one zero sa limang innings sa Pathum Thani, Thailand. Men's baseball po ha mga kaibigan, mali basa ko pareho eh. Men's baseball team. Ayon kay Coach Orlando Binarao, tinatanggap nila ang bawat laro na parang championship game at hindi magre-relax hanggang makuha ang gintong medalya. Nauna nang tinalo ng koponan ng Indonesia fourteen zero at Singapore na seventeen three at susunod nilang harapin naman ang Vietnam ngayong araw, December nine. Matatapos ang single round elimination sa Huwebes, December eleven, kung saan maghaharap ang dalawang top teams para sa gold medal sa Biyernes.
Yo, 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 Chika.
At sa ating namang showbiz chika, ibinunyag ng aktres at content creator na si Bea Borres ang tunay na dahilan ng kanyang pananahimik sa social media. Sa kanyang post, sinabi ni Bea, pansamantala siyang umatras sa online world upang bigyang pansin ang kanyang kalusugan. Inamin niyang naapektuhan ang kanyang self-confidence dahil sa mga pisikal na pagbabagong dulot ng pagbubuntis, kabilang ang breakouts, keloids, gingivitis at hormone-related body acne. Ibinahagi rin niya ang ilang larawan na nagpapakita ng realidad ng kanyang pregnancy journey at iginiit na ang pagiging ina ay nagsisimula pa lamang sa mismong proseso ng pagdadalang tao. Sa kabila po ng hirap, patuloy siyang nagpapalakas ng loob at nagpasalamat naman sa pamilya at kaibigan nagiging sandalan niya sa panahong ito. Matatandaan noong Nobyembre, isiniwalat ni Bea na tinanggihan niya ang ilang brand commitments at madalas bumibisita sa ospital dahil sa takot na preterm labor at para masigurong ligtas ang kanyang baby. At yan po ang ating showbiz chika.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
At sumanya po ang kabuuan ng mga nagbabagang balita sa Express Balita alas dose. Ngayon pong araw na ito ng uh, Martes, December nine, twenty twenty-five. At sa ngalan po ng ating mga nakatuwang sa technical side, ako naman po ay inyong naging tagapaghatid balita, Daniel Castro. Manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Oras alas dose twenty-siyete ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. trenta minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.